So guys, ito grabe ang ano, pagkain, grabe, ang dami-dami. Ayun, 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 guys, oh, grabe. Parang happy birthday ngayon eh.
Parang vlogger na lahat.
<laughs> Siyempre. Oh, grabe. Ayun, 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 ayan, ayan. Tapos yan, oh.
Mama.
Oh, diba? Ang laki ng isda guys.
Mama.
Grabe, sobrang laki.
Mama. Ah.
Ayun, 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 ayun.
Hi.
Si Elros, aking pamangkin, nagwapa, akong utol.
Oh.
<laughs> Akong pinaka the best. <laughs> Oh, di ba? Kini kinsa man eh? Ang reyna sa mga kabaw. Ang reyna sa mga kabaw. Guys, grabe. As in. Huh? Oh, di ba? Oh.
Kusog kay ulan.
Kusog kay ulan. Grabe as in, kusog kay ulan, guys.
Patay ba ko na
Grabe guys, grabe oh. As in, oh. Ano masasabi mo?
Uy, lami kay lang sabaw.
Hindi mo sa cellphone guys, <laughs> sobrang laki.
Ha? Lami kay na sabaw.
Sobrang laki, sobrang laki gyud. Oh, di ba? Grabe, sobrang laki.
May tang makaapat ang tagya na ni kay naman may percent na ni. Ako nang discount ba?
Mo ba?
Ma.
<laughs>
Unya kay <laughs> naglakaw mo man tag iya. Na wa kitay.
Amo na.